Magandang buhay mga boss. Ah, kumusta sa inyong lahat, sa mga kapwa ko O F W at sa mga, ah, nasa Pilipinas din na nagfa-farm ng ating nakahiligang fighting cocks. Gusto kong i-share sa inyo yung isang sistema na aking ginagawa sa aming munting manukan
Kaya mga ni pura ante?
Ay nga ti prolta.
To.
Mabutang ang masidag.
na pag-aalaga ng ating mga manok panabong.
Hmm.
At alam naman natin na siyempre gumastos tayo dyan ng mga pabakod, ng lugar. Ang ibig kong sabihin, lalong-lalo na sa cording at saka sa ranging area natin ay medyo may space. At, ah, para ma-minimize yung pagtubo ng damo na hindi na-occupy ng ating mga manok sa cording, ay naisipan kong magpasok at mag-alaga ng, ah, mula native hanggang sa naging upgraded na na kambing. Sa tingin namin mga boss ay napakalaking tulong din itong mga kambing para makontrol yung damo na hindi na sasakupan ng cording area ng mga corded nating mga manok, dahil yun po ay kanilang kinakain. At the same time, ang kagandahan niyan mga boss, yung mga ipot ng kambing ay siyempre kumakalat dyan sa damuhan, kung saan sila pumupunta.
Kan.
Nakikita nyo naman na ang mga yan ay habang kumakain, naglalakad, eh, umiipot din or tumatay din. At siyempre, yung ipot nila na yon ay bumabalik sa lupa at nagsisilbing pataba para sa susunod na pagtubo ulit ng mga damo ay mas malulusog sila. Malulusog sila at yung mga sulbod or yung mga murang bagong tubong damo ay kinakain din yon ng ating mga manok. At maganda yon sa ating mga manok, nakakakuha sila ng natural na sustansya at mga bitami-, bitamina mula sa mga bagong tubong damo. At take note mga boss, ang kambing at saka ang manok ay hindi yan magkaaway. Bagkus, may mga nagsasabi pa nga na yung red mites, ayam kung tawagin namin sa aming lingwahe mga boss, ay nami-minimize daw or napupuksa daw ng amoy or ihi ng mga kambing. Although hindi pa ako masyadong hundred percent na nagko-conclude na yan nga ay effective, pero so far sa aming munting manukan mga boss ay hinding-hindi pa kami, ah, napapasok ng red mites na yan. At sana naman ay huwag kaming mapasukan ng red mites. Hindi ko rin masabi na dahil nga sa aming mga alagang kambing, pero ang napapansin ko lang ay ganito mga boss. Yung minsan nakita ko or hindi ko alam kung natsambahan ko lang or nagkataon lang, yung inihian nung kambing ay siyang pinagkubkuban nung aking nakawalang, ah, manok. Kaya siguro nga mayroong magandang dulot sa kanilang katawan or may maitutulong ang ihi ng kambing or yung amoy ng kambing para makontrol yung kanilang kuto or, ah, ayam or ano pa man na, ah, namiminsala sa kanilang, ah, katawan or nakatira sa kanilang balahibo. At ang isa pang kagandahan na naitulong ng aming mga kambing sa aming manukan ay madalang na kami ngayon gumamit ng grass cutter, mga boss. At syempre, alam naman natin na ang mga kambing ay laging nakatingin sa labas ng bakod at gustong tumakas. Yun naman yung ating pinagtutuunan ng pansin na patibayin lalo yung ating bakod. Katulad ng nakikita nyo sa amin sa bukid, ay isang, isang hilada lang ng yero ang aming inilagay at net na sa itaas. Ang kagandahan niyan, pagka may kambing kayo sa loob, obligado na lagi niyong chine-check up yung perimeter ng inyong manukan. Dahil takot kayo na makatakas yung inyong kambing at kainin lahat ng halaman ng inyong kapitbahay. Sigurado mga boss, malaking away yan at hindi maiiwasan na magtanim ng sama ng loob sa inyo yung inyong kapitbahay na sa tuwing kayo ay maglalaban ay nananalangin na kayo ay matalo. Kaya para maiwasan natin yan mga boss, ang gawin natin ay patibayin yung bakod at hindi natin namamalayan dahil ang concern natin ay yung ating mga kambing na hindi makalabas. At the same time, hindi natin namamalayan na mas maganda rin pala yun para yung mga predator katulad ng mga naninilang asong gala ng ating mga kapitbahay naman or mga dayong aso, yung mga bayawak, yung mga sawa, at yung kobra mga boss, nakakamatay yon ng mga manok, yung mga musang paggabi, ay napipigilan din natin yung kanilang pagsila sa ating mga alaga dahil nga matibay yung ating bakod. At pinakamaganda pa niyan mga boss, wala pa tayong kaaway na kapitbahay na mananalangin na sana tayo ay matalo tuwing tayo ay naglalaban. At syempre, kailangan natin dyan ng pangupa sa ating mga tra- tra- trabahador at kailangan din natin ng mga materyales na gagamitin para sa ating mga bakod. Ngayon ko lang na tuklasan mga boss na pwedeng pwede palang masuportahan ng ating mga alagang kambing yung financial uh, deficit natin tungkol sa mga bagay na yan. Pwede tayong magbenta mga boss ng ating mga ekstrang kambing para siya naman ang ipambili natin ng mga materyales na gagamitin natin sa ating pagbabakod. At ganon din, kasama na doon mga boss, pati yung pang-upa ng mga labors na gagawa ng trabaho. At napakadali ring i-dispose ang mga kambing mga boss dahil mismo kalimitan ay yung mga nagpapaokasyon, nagpapa-birthday, binyag, uh, pamamanhikan, et cetera, et cetera, blowout, mga ganon, ay kusang pumupunta yung mga big time na buyers para bumili ng kambing at yun ang kanilang ipaisilbi sa kanilang espesyal na bisita. Karagdagang kaalaman mga boss, tungkol po sa karne ng kambing, ito po ay dihamak na mas mababa ang fat content kumpara sa karne ng baka, baboy, at saka iba pang karne na available. Kaya yung mga senior citizen, yung mga retirees, yung mga tao na concerned sa kanilang health, mga taong high blood, pinipili po nila na karne ng kambing yung kanilang kinakain. Kaya po, wag po kayong magtaka na mas mahal na po ang presyuhan ng karne ng kambing kaysa sa karne ng baka. Dulot na rin mga boss sa law of supply and demand dahil kukunti pa po ang nag-aalaga ng kambing. Ibig sabihin, mas marami po yung gustong bumili kaysa sa mag-alaga. Ang pinakamagandang uh, na-discovery ko tungkol sa mga kambing mga boss, kung sakali ayaw nyo pang ibenta dahil pinaparami nyo pa or marami na kayong kambing at hindi naman dumadating si buyer, ay okay lang dahil ang kinakain nila mga boss, alam nyo naman, ay hindi po natin binibili. Mga yan po ay dahon-dahon lamang na kalimitan ay nakakapinsala or basura na kung ituring natin. Kaya doon sa mga kasabong natin na gustong mag-alaga ng kambing sa kanilang manukan, ang advice ko sa inyo, kung hindi pa kayo masyadong marunong sa pag-aalaga ng kambing, ay mag-umpisa muna kayo sa iilang pirasong inahin at pag sila ay nanganak at dumami, tsaka kayo bumili ng inyong barakong pang-upgrade sa kanila. Katulad namin mga boss, dahil nga hindi naman ganon kalaki ang aming area at ganon na rin yung aming budget, kami ay nag-umpisa lamang sa tatlong inahin na aming pinapakasta sa iba't ibang barako ng aming mga kamag-anak at kaibigan. Lahat ng mga anak na lalaki mga boss ay aming ibinebenta at yung mga babae lamang ang aming itinitira para may palakihin para sa palahian ulit. At nung minsan na nakachamba kami sa isang three hits mga boss, ay nagpasok na kami ng half Anglo, half native na barako na siya naman naming ginamit na pambarako sa mga anak nung mga tatlong inahin na aming pinag-umpisahan hanggang sa sila ay dumami na. At sana ngayong taon na to ay makachamba sana tayong muli sa mga hits na labanan, ay plano na naming magpasok naman mga boss ng half Boer na barako para siya naman naming pangkasta sa mga anak ng aming half Anglo na barako para mas mabilis silang lumaki, nang sa ganon ay mas mabilis din kaming makapagbenta nung mga junior na barako for meat consumption. Dahil for sure, yung mga babae mga boss ay amin na naming ititira para unti-unti ay dumarami yung manganganak para mas mabilis silang dumami. Bukod sa medyo madalang na ang inyong pagpapagrass cutter, mayroon pa kayong pambisita sa inyong mga kumpare, kamag-anak, katropa, mga big time buyers na papasyal at bibili sa inyong manukan. Kung inaakala nyo mga boss na itong aming kambing sa manukan ay applicable sa inyong lugar at sa inyong sistema, pwede nyo pong gayahin itong aming naumpisahan.